Nakapayong. Mga Pilipino din.
Nakapayong na agad si Lolo, oh.
Si Lolo pala. Pero nilalamig pa niya sa lugar na yan ha, dahil naka-jacket siya ng makapal.
Oo.
Okay. O di, naghila nga naman tayo pabalik is mabigat is uh, ano. Ayan na yung basura.
Bakit nauna siya dyan?
Bakit? Bakit, <laughs> bakit nauna ka dyan, basura?
Ba't nauna siya dyan?
<laughs> Oo.
Da galing tayo sa ano? Ay, oo. Tayo pala nagawa, no?
<laughs> Tayo ang may gawa na. Tayo ang salarin noon, no? Nagkagulo doon.
Tayo ang salarin.
Oh. Bakit nandiyan na yung...
Ayun, may libro.
Ha? Oh, may libro. O, ayan. Kunin mo't ma mabasa pa.
Una vita complicata.
Ano na?
Una vita complicata.
Oh, it's so complicated.
<laughs>
<laughs>
Life is so complicated.
Yeah. Una is one life. Ah.
Vita. Vita is life.
Vita is life.
Complicata. Complicated.
One life complicated. Ah, ayaw na namin ng dolce.
Bakit?
Iba kayo, nag-aantay lang din si, ano, may karelo.
Sino? Hmm.
Yan sa bungad, oh. Bukas pa. Hindi pa sila nagliligpit. Oh, si, si, ba't nandiyan na yung basura na yan?
Ay, panoorin naman sino. No, pero no, plastic yung kinakita.
O, puno na sila, Arj. Nauna na.
Lahat, lahat na Army.
Ayan. Oh.
Ay, Army, tingnan mo yan, oh.
Saan?
Sapatos.
Ay, oo nga, sapatos. Ano? <laughs> Oh my God. <laughs> Sapatos.
Ayun, tama-tama. Pang ano ka.
Oh, pang... Dai, prendi.
Hindi mo.
Yan. Anche la signora. <laughs> Mm. Ay, si. Ayan, ay. Ano?
Ay, siya.
thirty? Anong size?
Ha?
Wala, may sapatos pa. Papadala natin sa Pilipinas.
Oo.
O, pang sa ano pa naman ito?
thirty-five.
Oh, kasi yung sa akin. Akin na nga.
Nakakanya ka pa. Ito yung partner niya, Army mo.
<laughs> At makapagtakong habang habang naglalakad. Panib na yan. Yan, may sapatos para ragazzi. Hmm, pakibukas nga ako.
Ito, forty.
Oh, si Salve. Ano size ni Salve?
thirty-nine si Salve.
Ayan. <laughs> Sinukat pa talaga.
Cinderella.
Ay, grabe. Yan, Arch, oh.
Ano yun?
Kasya. Kaya lang buwis buhay. Ayaw ko.
Lahat siya, lahat siya heels, over heels.
See?
Ay, ang ganda.
Ah.
Oh!
Ah, see? Oo nga.
Ah.
Hanapin mo yung partner.
Questo, oh.
Ayan ang partner. Oh, kulay pula. Anong size? thirty-six.
Partner?
See? Ito nga? Ay, hindi.
No, no. <laughs>
Oh, ito. Hanapan mo yung partner. Ah, hindi siya magka-partner, Arch.
Ecco, questa. No, la... no, trentanove trentasette.
Ah.
Naghihintay si Lola?
See. Ah. Ayan ka, senyora.
Questo?
Mm.
Troppo alto.
<laughs> Troppo alto. May takong dar. Ayan yung may takong. Ayan, Arch. Oh, kasi hindi sila magkapareho. Yan.
No, trentasei trentotto. Ito, questa, trentotto.
Ah. Ayan.
Come mai te le buttano via così?
Eh, eh, non lo so. <laughs> Pagare loro non si vuole vendere.
Qualche difetto, credo.
Eh, sì. Mm. Mm. Però ancora bene.
Però ancora, ancora...
Sì. Però c'è il tacco.
Sì, sono tutti alti.
C'è altro. Mm.
Sì, sono tutti alti.
Ano, Arch? Prendi ka pa ng ano?
No, io non voglio le scarpe.
No? E questo trentacinque.
No, no, è troppo alto. Questo è bello, trentasei.
Dai, e kanino mo ibigay? Ay. Yan, baka, yan, oh, più grande questo, guarda.
No, questo è un altro... Una, no, questo è trentanove.
Eh, trentanove.
No, dov'è?
Mm.
trentanove. Questo è quaranta. No. <laughs>
Questo sembra grande, un trentasei.
Mm.
Questo è trentasei, questo è quaranta.
Grande?
Mm.
Io ho un trentasei, ma...
Yan. Bakit daw tinatapon sabi ni Lola? Eh, no, baka ayaw na nilang ibenta.
Questo è trentanove.
Maganda nga sana ito sa Pilipinas. O, puno na eh. Puno na yung aming ano.
Questo è trentasette. trenta, trentasette.
Ano hinahanap mo?
Questo è il signore trentasette.
No, io ho il trentasei poi.
Ah.
Ah, trentasei. Eh, questo trentasei.
Questo...
Ay, trentotto.
Ah, questo magari. trentasette anche.
<laughs> trentanove.
<laughs>
<laughs> Huh.
trentasei.
O, Ash, ibalik mo na yan dyan.
Hmm. Ayan.
trentasette. No, non ho trovato trenta.
Ano yung hinahanap mo? Trenta sette, quello.
trentasette però. No, trentasei.
Sei.
Ah.
Ah. Non c'è.
Prego.
Non c'è. Hmm. Balik na lang natin at ayaw din maraming sapatos na puno na yung ating lalagyan.
Ito ayaw mo, Arne?
No, ayan oh. Balik mo na lang. Baka para ma eh. Ito. Hmm? Saan ko naman eh, ano eh, ang takong. Naku po. Hmm, balik.
Lek. Hindi, ayaw.
Balik, balik.
Diyos ko, sa Pilipinas yun. Okay pa.
Eh, kung sa Pilipinas lang ito, naku po, Rudy.
Naku po.
Sayang sa pas pag nakita na naman ito ng kapatid ko, ba't hindi nyo kinuha?
Ay, naku. Sorry, Eileen.
Eh, no. Sorry, Eileen. <laughs> Ayan, oh. Yan, oh, may mga damit sila nakuha, oh.
<laughs> Sa kanila na yaman na tayo andyan.
Oh, yan. Hmm. Tsaka, kaya nga, sa inyo na. So, may mga damit din pala. Ay, libro!
Ay, isa na yung libro ko. Ay, ano, tsaka yung, ano, isda, andito.
Eh, yung libro ayaw mo?
No, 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 yung isa, oh, yung una vita completa. <laughs>
Eh, baka may ano pa doon, may mga libro nga.
Wala na umalinis na army dito sa, sa Milano to.
Ay, bakit? <laughs> Bakit yung basura na una doon? Hanip na yon. Nino na, umuna nga tayo sa ano para, hmm,
Uy, in fairness, sayang yung mga sapatos.
kaya nga.
Sa Pilipinas, may benta mo yun ng tig two hundred, no?
Oh, ipab- ah, sa susunod, ibibigay ko sa aking mga subscribers.
Magkano?
<laughs> Ipa, ipa ano ko, pag, uh, ipapa, pamigay sa mga subscribers. Sa sunod, pag ito na yung ating trabaho, sayang din yon. Ay, nako. Ay, puno na, oh. Saan natin ilalagay ikukwintas natin? Bigat na. Sorry. Better luck next time. Nasira na yun yung anuhan ng aking, ano oh, tripod.
Ay, di natin nakita. Nakita kayo sa daan.
May umano na kasing mga sasakyan. Baka na, na ano na yon.
Sunog na?
Mm-mm. Yan tayo kanina, di ba?
Ha?
Dito tayo kanina, hindi? Ay.
Hindi, hindi. Doon tayo halos nag-umpisa sa...
Ito. Yan, oh.
Okay.
Okay.
Nasaan ang isda? Dito mag ano?
Oo. Ito, mas okay ito, Arj.
Ha?
Mas okay ito.
Oo nga.
Saan yung ano? Isda.
No, wag mo. Do, itong blue.
Hindi.
Isda. Yung libro.
Eh, huwag mo ano yung sa isda, yung ano, ma.
No, hindi ko dito, dito ko nilagay. Oh, yung arancho.
Hmm.
Sa'yo.
Ay, ito pa, Arj. Oh, may sedano.
Ha?
Nakain sila ng sedano yung...
Oo, oo.
Ay, siya. Ah. Mela. Nakain silang mela? Yan, oh. Low bat na ako. Kamatis. Ito, sedano. Lagay mo doon sa dahon. Ah, parsley. Parsley.
Ito yung libro ko doon.
Kaya nga, yung libro mo, ma, ma madumihan.
Dito, ito, okay. Huwag na ito, ma tapos na yan.
Tata.
Na, pili na yan.
Hindi, hindi na magkaon dito. Ay.
Ito lemon, oh. Maganda pa siya.
Pesca.
Madurog ko.
Peach. Ha? Wag na. Pagdurog na.
Ito, ito, oh. Di siya, di.
Hmm.
Oh.
Ay, lagay natin dito sa tagula. Kamatis, ayun.
Ito, itong lemon, oh. Maganda pa rin. Ito maganda, oh.
Ang ganda mo. Parang si Sharon Cuneta. Maganda. Hmm. Naku po, puno na. Isa na natin ilalagay yung ating sapatos dyan.
Ito sa isa, ma, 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 gaan pa sa akin.
Ha? Oo nga.
Kasi dahon-dahon lang ito nasa akin.
Oo.
Tsaka isda.
Ang bigat.
<laughs>
Kaya nga sabi ko sa'yo, dyan na natin ilagay dahil hmm.
Patong tanong mo na yung isda dyan.
Hmm. Patong na doon yung isda.
Okay na, pwede na dito.
Okay na. Mga dahon-dahon na lang.
Lubog-lubog mo siya.
Hmm. Oh, ito.
Ba't ayaw mo dito tumingin?
Eh, dito ako pinakita akong ano, kiwi.
Maa.
Marami pa akong kiwi doon sa bahay, pero yun ang may kiwi. Ito pwede. Ito. Marami na namang i-spremuta si Luisa. I-juice. Okay. Ayun na yung basura. Ay, siya.
Ay, hindi pa.
<laughs> Yan, lemon.
Lemon sa nagpapapayat. <laughs>
Ano pa ito?
Ano?
Ay! Pakilagay dyan.
So, ito yung isda yan, ha?
Oo.
Madudurog ito dito.
Oh, siya, dyan nasa taas. Mabigat na kasi ito eh.
Ah.
Mm.
Okay.
Ayan. Sana kayo?
So, palit tayo?
Ha?
Palit tayo?
Ma?
Palit.
No, okay lang. Okay. Ciao, ciao ragazzi. Alla prossima. Say ciao, Arch. Alla, alla prossima.